Tilapia ang walang kamatayan, yan o. Dami oh. Ano tingnan niyo mga idol. Ano no? Oh. Crispy tilapia. Crispy tilapia. Tilapia ang walang kamatayan. Good morning, good morning. Yan, oh. Ano nangyari, Pungay? Ba't umiyak ka? Pungay, umiyak ka. Ha? Ano bang nagawa sa'yo? May nagawa ba sa'yo sa Bicol yung asawa mo? Ha? Umiyak mga idol, oh. Mga idol, oh.
Morning!
Sibuyas. Dami sibuyas, oh. Good morning, good morning.
Idol!
Eh, ah, babae, isang palalagay ko raw yung itlog. One, two, three. Isang bamburo na naman, mga idol, oh. Ayun, oh. Ah, ito, omelette, oh. Ang sarap nito.
Oh, Milet, I'm here, Milet.
Sampung tray na itlog, mga idol. Sampung tray.
Idol!
Ah.
Lagi mo akong tinatawag. Oh, Milet.
Ah, pangalan mo, omelette.
Oh, idol! Oh, idol!
Ah.
Huwag mo idikdik. <laughs> Malayo.
Oh. Sarap nito. Tikman mo kung matabang maalat.
Oh, idol. Oh, Milet.
Okay, tikman mo kung... Omelette. Ayan, ito. Naubos yung omelette ni idol.
Na ano mo ba yun? Daw bumalik daw tayo.
O ba, pare na ba tao, noy? Kakain na itong mga taga, ano.
Clarinet!
Kung kayo mag... Kakain pa kayo. Kakain pa kayo sa restaurant.
Ang aming mayor ay si Ate Giselle Bistan.
Ah, nag... Remote pa yung mayor niya.
Mayora! Ang aming konsyal ay si Jer Constantino!
Ah, para, para kang umabol ng ano, ah. O, game na, game na, game na. Kain na muna tayo. Okay. Yeah, yeah, na na idol. Tara, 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 tara. Tara, tara na. Kot-kot tayo pangga. Kaya na, kaya na, kaya na. Tarantado nga.
Yung mga kawali niya, naglala. Oo nga. Hindi ka nakapag-picture na ng malaking sandok. Hindi na nagawi. Kami, pati yung ano. Dami namin picture na nina.
Oh, yan. Tara na. Ready na.
Yan na, ready na, ready na.
Tara, tara, mga na. Kaya na.
Yun.
Yan na. Kain na sa Antipolo. Tara. Oh, dyan na lang, dyan na lang, dyan na lang. Oh, magkaya naman ito na, sige. Meron pang parating yan, meron pang parating. Oh, dyan na muna sila, dyan na muna sila. Oo, oh, wala, wala pa sila na ano. Ah, ano, wala pang kanin, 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 kanin.
Kanin, kanin.
Kanin, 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 kanin. Oh, dinoble ang ano. Yan, yan. Kanin, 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 kanin. Kanin, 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 kanin. Hoy, kanin, kanin.
Asa lang tao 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 rayat.
Hoy,
Marayat.
Rayat. Rayat. Good morning, good morning.
Galing, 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 galing.
Boss na yung live na rin eh.
Yung taga-ala na. Eh, dito!
Kanin muna, kanin muna, kanin muna.
Idol dito! Hindi ako makita.
Good morning, good morning.
Pasensya na ho kayo, kasama namin.
Ah, okay.
Oh, Milet! Asaan ka na? Hinihintay na kita, o idol ko.
Ay, maghugas muna kayo ng ano, pa, ay kamay.
Nasaan ka na? Ah! Naghugas na po. Hello po.
Hello.
Hello!
Thank you, Idol.
Good morning! Thank you for the food.
Idol. Thank you, Idol.
Idol po kami.
Thank you, thank you.
Thank you, Idol.
Kanyang hinalo.
Omelette, omelette, buro-buro, talapia, talapia.
Hi, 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 hi.
Babae ito. Omelette, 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 omelette. Buro, buro, buro. Buro, buro, buro. Omelette, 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 buro, buro. Omelette, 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 buro, buro. Yaman na buro yan, oy.
Sa'yo, ba't walang kanin dito?
Omelette, omelette, omelette. Talapia, talapia, talapia. Walang kamatayan, walang kamatayan. Buro, buro, buro.
Yes!
Puro na lang sa'yo, Milet.
Ikaw, uh, kung kakain pa kayo sa ano,
Salamat po kay Idol.
Ano po yan?
magbabog.
Maingay po talaga.
Pasensya na po, maingay po talaga yan.
Ay, mas maganda yan.
Idol, ako talaga si Milet. Manyaman yan, Idol. Manyaman.
Pagka malalapat talaga ang ano nyo, maingay kayo.
Aray ko.
Ay,
Oh, dyan na.
lahat ng parating, kung pare, tawagin nyo, kain, kakain na, marami tayong niluto. Tignan nyo yung buro, ha.
O, tita, shout my Tito Boy.
Hi. Dito naman.
Batang mo rin.
Hi.
Yan po, mga idol, oh. Uh, si Foreman ito. Foreman na Rigasco. Yan, oh. Tanggalin mo yung sombrero mo, oh. Yan.
Kalbo ya po.
Kalbo.
Kalbo.
Kalbo raw. Eh, wag mo, wag na.
Sutsura ya po.
Kain na, kain na. Galing pa raw ng Italy, idol. Eh, mag-shoutout mo na yung taga.
Ba, ba, ba.
Taga Italy, yan, oh. Ay, ano.
Thank you, Idol. Thank you, Idol. Thank you po kayong almusal.
Oo, oh, ito yung taga... Taga saan, idol?
Hello po.
Taga saan kaya? Ah, ba, ah, oh, sa Gandos. Ano? O, taga Bulacan.
Bulacan, Bulacan, Plaridel.
Plaridel, ano.
Ito, doon ka, doon ka. Ito, galing ng ano to. Uh, kasi galing ng California, yun pala.
California.
Pwede ang tilapia.
Oh, ito po yung uh, gumagawang kubo.
Pili.
Sir, take out ko na lang yan, sir.
Ito po yung uh, kung gusto niyo pagawang kubo. Uh, di, sa Del Pilar.
Ito po yung manager namin, si, si Rose.
De, Del Pilar lang sila. Ay, anong pipindutin nila pagka gusto mapagawa ng kubo?
Uh, Rex Handicraft po.
Mm.
Rex Handicraft, yan po.
Handicraft.
Ang dami nilang kubo. Matanda ang kawayan nila, mga idol, napakaganda.
Ay, sorry.
Hindi po nam nambubukbok.
Sorry po.
Ganyan na tayo ang papaya na.
Balutin mo ako ng puso mo, idol ko.
Ano, ano ang pinababalot mo? Ah.
Ay, pakibalot po ng buro. Kasi po gustong-gusto ng asawa ko yun.
Salamat po, ay.
Ayan, oh. Yung iba sabi nila, sukang pusa yan at saka ano.
Thank you, idol. Hindi po, masarap pala eh.
Hindi ho. Sarap po.
Masarap ano yan, taga Bulacan pa yan, tignan mo yan. Ano.
Plaridel po kami.
Ma, maingay, may, ma, malakas po ang boses dahil ma, dahil malapad ang katawan eh.
Saturday Girls. Yes. Kaya. Idol.
Oo, kung umalis kayo nun, maalis na po sila. Kaya sabi ko maglatag na.
Idol. Pupunta po kami sa Zambales.
Ah.
Maliligo kami.
Ba, delikado yung mga isda doon.
Tapos po, <laughs> nung naligaw kami, tanghali na kami nakarating dito.
Ah. Napunta po kami sa kabila.
Kayo pinakauna.
Kabilang street.
Alas tres po kami umalis sa amin.
Ah, gano'n. Kaya pala. Yan, may omelette, may ano. Mga, yung mga tara. Yan, ah, si Papas. Hey, shout out, ano, parang Doktor
Doktor Lu- Alfredo Lozano.
Alfredo Lozano, nandito naman ang tiyuhin ko, mga idol dito. Gagawa ng kawayan, mga idol dito. Pakita mo dito. Ito, asan? Ba, ba, ba. Nawawala yung kumakain. Itong dalawa, yan. Si Pupo, at saka si Pupo. Ba, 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 na. Kanya-kanya kayo pa pagkain, ano? Ito mga idol, papagawa namin ito, napakaganda nito. Lilipat na namin ang kusina, tapos yung kusina na yun, ano, uh, hang na lang namin yan. Ito po, pang ano to, magandang klase pong kubo to. Tignan niyo pag natapos mga idol. Ito, si Fred ko mga idol, ito favorito niya, buro. Ba't palagi ka kumakain ng buro?
Mm.
Ah, favorito mo talaga? Pagka kumakain ka, tingnan mo sombrero mo para mm. pagbigay pang galang yan sa ano.
Sa presyo ng gulo.
Makakataas, ah, tsaka kumakain. Pogi, ito, yun na lang, ayaw na ng buro. Good morning, good morning. Ba, wala, yun o. Ito na yung dalawa doon, yun doon, yung tao labas doon. Oh, yun o. <laughs> Tara.